Mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Huwag po nating kalimutang suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. At ganoon na rin sa aking munting channel. At ayun na nga po, Kalingaprab at Kalingapedu sobrang napahanga sa sinabi ni Rheina. Hindi nila inaasahan na masasabi ito ni Rheina, mukhang kakaiba na talaga si Rheina kaya hangang-hanga ang Kalingap para kay Rheina. Hindi sila makapaniwala na masasabi ito ni Rheina at kahit sa kabila ng nangyayari sa kanya ay magagawa pa rin niya ito at alam niyang makakatulong din sa kanyang sarili. At balak din niyang makapagtapos sa kanyang pag-aaral. Kaya proud na proud sila sa sinabi ni Rheina at naisip niya ang mga bagay na makakabuti sa kanyang sarili. Na kahit balita pa natin na bumabalik-balik pa rin ang karamdaman ni Rheina ay wala naman tayong dapat ipag-alala dahil ang pangalawa niyang ina na si Ate Roda ay ginagawa lahat para kay Rheina. At sa lahat ng nagmamahal kay Rheina ay siguradong proud na proud sila sa ginawa ni Rheina. Sana magawa niya ang mag-ipon para sa kinabukasan niya. Maraming salamat Kalingaprab, Ate Roda sa walang sawang pagmamahal at pagtulong kay Rheina. Nakaka-proud ka Rheina dahil marunong kang lumaban sa lahat ng pagsubok sa buhay mo. Alam namin na gagaling ka ng lubusan.
Mahilig mag-ipon, masinop. Bakit ka nag-iipon, Rheina? Ba't ka nag-iipon? Ba't mo tinatago? Ano? Ah, para makagraduate ka? Ah, para sa studies. So, nagsisip po si Rheina ng pera daw para sa kanyang studies.